Hi guys! Welcome back to my channel. So for today, pa bebe, for today ay i-rate ko yung uh, products na ginagamit ko ngayon from The Diet Coach. So actually, mm, parang more than a year na akong gumagamit ng products nila. Pero hindi kasi consistent. <laughs> So na-try ko na yung, yung collagen drink nila, yung beauty smoothie. Tapos ngayon, may labas sila na Ultra Gluta Glow. At saka ibinalik nila yung kanilang glow pop. So first, pakilala ko sa, ah, introduce ko muna sa inyo yung mga ginagamit ko ngayon. So first, etong Ultra Gluta Glow ng The Diet Coach. Ito yung L-glutathione dietary supplement nila. Meron tong thirty tablets, tapos one thousand two hundred milligrams yung yung glutathione content niya. So nakalagay dito sa serving suggestions, ah, uh, one tablet lang per day. Pero ang alam ko, pwede silang mag two tablets a day. Tapos, best taken siya on an empty stomach para ma-absorb, para glutathione yung unang ma-absorb ng skin natin or ng katawan natin, no? Pakita ko sa inyo yung loob. O, ito muna palang packaging. I-appreciate natin ang packaging ng The Diet Coach. Apakaganda. So, pakita ko sa inyo yung laman. Actually, pangalawang bote ko na to. Pansin niyo naman. Ay, charot. Hindi. Napansin ko kasi, hindi ako nagbe-breakout, hindi na ako nagbe-breakout. Kung magkakaroon man ako ng pimple, siguro pa isa-isa or dalawa. Tapos mabilis lang din siya matuyo, mabilis lang din siya mawala. Yun yung napansin ko. Tapos yung, yung nails ko, uh, matigas na talaga kasi siya. Pero, parang mas tumigas pa. Ganon. <laughs> Tapos, since mahilig talaga ako magkulay ng buhok at mag-bleach ng buhok, ayan, iba na naman po ang kulay ng hair natin for today. So yun, nakatulong talaga siya kasi mabilis din siya humaba. Hindi siya nag, nagda-dry, hindi siya frizzy. Although, hindi naman talaga masirain yung buhok ko. Pero ayun, nakatulong nga siya. So, ito yun, yung Ultra Gluta Glow. Iniinom ko to every morning. Ah, uh, pagkagising ko, magbabrush lang ako, tapos iinumin ko to. So, yun. Ito yung, yun yung routine ko dito sa Ultra Gluta Glow. Next naman, ito first bottle ko pa lang to eh. Yung Glow Pop.
Kaka-purchase ko lang talaga nito ngayong <laughs> eleven eleven. Pero nakapag-take na, nakaka one week na yata ako. Eto, ang maganda kasi dito, meron siyang, eto, the Diet Coach Glow Pop, Hair, Skin, and Nails, Collagen plus Vitamin C Dietary Supplement, Orange Flavor, thirty tablets din to, per bottle, per bottle. And then, meron siyang one thousand milligrams ng collagen. So, ayun, ang, um, nasaan na yun? Ito ay, ang nakalagay sa kanya sa directions for use, take one to five tablets a day. So, pwede siya. Kung limang, best taken after a meal. O, so, kung ilang be, kung limang beses ka kumakain sa isang araw, limang beses mo siya pwede inumin. Pero ako kasi, ang ginagawa ko dito, ah, ngayong first week, ah, simula nung nag-purchase ako dito, ay sa gabi, after ko kumain sa gabi. Yun, isang tablet lang ako. Kasi, wala lang, hihinayang din ako, no? <laughs> So, one tablet lang din ako nito. Ito ang iniinom ko sa morning, tapos ito yung iniinom ko sa evening after ko maghapunan or mag-dinner. Tapos, kasabay nitong dalawa, meron akong beauty smoothie din na iniinom. Ito. Ito ay peach mango flavor at saka banana milk. Ito kasi, alam, marami ng flavor si Shek na inilabas, si, si The Diet Coach. Pero kasi ito, ang dami ko pang ganito. Kasi parang, parang nag-hoard ata ako nung last na nagkaroon siya ng, ng super sale. Di ko na maalala kung kailan yan. Pero ang daming box talaga. Tapos, ito palang dalawa yung flavor niya noon. So, ayun, di pa ako ulit nabili. <laughs> Ito muna, inuubos ko muna to. Pero ito, ah, alam ko kasi, mas mataan, mas mataas ang collagen ko, ah, ang glutathione content, iron content nito, beauty smoothie. Di ko din talaga sigurado. Pero, yun, para silang may premium Japan collagen content saka glutathione. Kaya iba lang sila ng flavor. Tapos, yung calories nila, ano lang talaga, mababa lang. twenty-two calories lang sila. Tapos, ang ginamit pang Pangpatamis sa kanya ay stevia. So, yun, health, healthy pa din. And pasok pa din kung nagda-diet ka. Ako, nagbabawas kasi ako ng, ng timbang. So, meron akong app na ginagamit, yung MyFitnessPal. So, nakamonitor doon kung uh, ilang servings yung kinakain ko, ilang grams, ano yung kinain ko ng morning, lunch, and dinner. Tapos, nakalagay doon yung water intake. Tapos, uh, ano po ba yung exercise yun, nakalagay doon. Tapos, kung gusto mong mag, mag, uh, anong tawag doon, mag-track ng steps mo, pwede kayong, pwede mo din siyang gamitin, no? So, uh, uh, parang one, two weeks pa lang yata ako nagsa-start. Nung nag-start ako, ang timbang ko is uh, sixty-five. Basta sixty-four or sixty-five. Tapos, nung last na timbang ko nitong Friday, uh, bumaba ako ng sixty-two. So, yun. Very effective. <laughs> So, yun nga. Ito, sinasabay ko lang, after ko uminom ng glutathione sa morning, yung U G G, magtitimpla ako nito. Tapos, maliligo muna ako, mag-aayos, hanggang saka ko iinumin. So, parang thirty minutes din yung interval nila, no? Tapos, maalin man kung anong flavor yung madampot ko. And then, after ko naman, ah, sa gabi naman, kasabay ng meal ko, or ah, before ng meal ko, yung inom ko ng smoothie. So, sa mga nagtatanong, may nagtatanong, sa mga nagtatanong kung bakit hindi ako mapimple. Although, hindi naman talaga ako mapimple, pero kapag kasi nag-breakout ako, yung as in, huy, classroom, ganun. Huy, classroom kayo, group meeting yan. <laughs> Ganun. Yung baga isang bultuhan. So, yun. Ito po, ang ipinang-aalaga ko. Ito, hindi ako nawawalan talaga nito. Simula nung nakilala ko yung The Diet Coach. Itong dalawa. And then, itong dalawa parang tinry ko lang din. Tapos, so far, maganda naman yung effect sa akin. So, yun lang. Thank you!